Ang dami nagko-comment sa akin na, "Madam, bakit po umalis na si Yaya Agi sa inyo?" So, wait lang, hiningal ako. <laughs> Sagutin na. So, dapat talaga guys, hindi ko na sasagutin kasi nga, sabi ko talaga kay Ate Agi, hindi rin talaga ako sasagot sa mga tanong. Ayan. Pero dahil puro ganyan ang comment and nalulungkot lang din kasi ako dahil nga parang may mga basher na nagko-comment kay Ate Agi na parang sinasabi na nagnakaw daw, ganyan. Alam nyo guys, ito lang yung sasabihin ko. Wala akong sinabing ganun. <laughs> Wala akong sinabing nagnakaw at kung ano-ano pa mga binibintang nyo kay Ate Agi. Wala akong sinabi. So, bakit nga ba siya umalis dito sa amin? So, hindi po yun April Fools. <laughs> Sa mga nagko-comment na April Fools, drama lang, ganyan. Hindi po yun totoo dahil totoo pong umalis na siya. And kung nakita niyo yung isang parang bago naming dito na taga-alaga ng bata, kapalit dapat yun ng isa pa naming staff dito. Yun. So, ang reason behind sa pag-alis ni Ate Agi, eh medyo may hindi, parang hindi nakakasundo na kapwa staff din, ganun. Hindi naman sa amin mag-asawa. Wala namang problema. Ayun. So, yun nga, parang hindi nakakasundo na kapwa staff. Kaya to the point na parang hindi sila talaga pwede magsama, parang ganun. Pero alam nyo guys, ayan, medyo nagre-recover pa ako. Kasi alam niyo, parang nasanay na rin talaga ako nakasama ko si Ate Agi. Sa haba ng pinagsamahan namin, parang alam niyo yun, parang kaanak ko pa lang nun kay Natnat. Dati kasi siya nagbabantay sa ukayan namin. Tapos, wait lang, hinihingal kasi ako eh. Makita ko galing sa baba. So, nagbabantay siya ng ukayan namin. Tapos, yun nga, dati kasi syempre, new mommy ako. Hindi ko alam kung paano nga mag-aalaga ng bata, paano magpapaligo, paano ganyan. Eh si Ate Agi kasi marami anak yun, parang 7 ata, ganon. So, siya, marunong talaga siya mag-alaga. And ayun, simula nung nilabas ko si Natnat sa mundo, parang day 1, si Ate Agi na yung kasama namin sa bahay. Tapos yun nga, kaya nga, di ba, Yaya Agi, ganyan. Hanggang sa nagkaroon na ng Talia Rose, ngayon, buntis na naman ako. Ayan. Eh, yun. Siguro ganun talaga ang buhay. Pero nagkakausap pa rin kami ni Ate Agi. Pero hindi talaga April Fools na <laughs> umalis-alisan siya. Hindi talaga. Umalis talaga siya. Umalis na talaga si Ate Agi. Kasi nga, yun nga, parang about naman sa staff yung parang dahilan. So, hindi naman sa amin mag-asawa. And syempre, lahat naman ng tao, mga staff natin, nobody's perfect naman talaga. Pero ako bilang amo na hindi talaga ako mautos. <laughs> Yung parang alam niyo naman, di ba, lagi akong binabash, makalat daw yung bahay, ganyan. Hindi talaga kasi ako mautos. Parang ako may sarili akong mundo dito sa bahay. Mapopromote lang ako, ganyan. So, ayun. Yun nga, bottom line, about sa parang hindi kasundo na staff, parang Yun, di naman maiiwasan yun sa trabaho talaga. Pero syempre, sabi ko nga kay Ate Agi, ayan, tapos basta meron ding ibang tao na involved. Pero syempre, hindi naman kami mag-asawa. So, may ibang tao din involved na parang misunderstanding, ganyan. Parang friend, ganun. Misunderstanding. Pero sabi ko kay Ate Agi, wait lang, hingal ako. Hanggat hindi naman, wala akong nakikitang proof or what, eh hindi naman ako para magbasta-basta maniwala. Ganun kasi yung ugali ko. Pag may proof lang, saka lang ako maniniwala. Pero yung hearsay, hearsay, hindi naman ako basta-basta nagpapaniwala din, ganun. So, umalis si Ate Agi dito, okay naman nung umalis siya. Medyo nga nakakalungkot lang kasi nga, ayun, nasanay nga ako na lagi siyang kasama. And ngayon, pinapanood ko pa rin yung mga TikTok niya and yung sa Blue App, pinapanood ko pa rin. Ayun. Tapos nagko-comment nga rin ako doon, sabi ko, kako pengi nung, nag-aano kasi siya para nung tuyo. Sabi ko, ate pengin tuyo. <laughs> Sabi ko ganun. All goods naman kami. Kanina umaga ka-chat ko siya. Pero yun nga, wala talaga siya dito. Ganun siguro talaga. Parang, saka syempre para na rin mafokusan ni Ate Agi yung anak niya. Lumalaki na rin yung mga bata, mga anak niya. And sabi ko kay Ate Agi, yung love ko sa kanya, hindi lang as staff, kung hindi as pamilya na rin talaga. So, ayun. Ay, yun talaga ang life. So, ayan, para matigil na kayo kakachismis. And huwag niyo kinokomentan si Ate Agi na parang nagnakaw daw kasi yan sabi ni Rosmar. Like, wala akong sinabi. Hindi nga ako nagpo-post, hindi nga ako nag-aano kasi sa totoo lang, ayoko talaga magsalita kasi, eh kaso nga, ang dami nagtatanong, ang dami nagja-judge kay Ate Agi. Kaya nga kanina umaga, nagchat ako sa kanya, Ate Agi, huwag ka magpapa-apekto sa mga nang babash sa'yo. Dead mo lang yung mga yan. Alam mo naman yung mga aso, di ba? <laughs> Ayan, alam mo naman na uso yung mga dummy accounts na hindi matahimik sa buhay, gagawa ng issue, mga ganun-ganun. And sabi ko nga, okay naman yung pag-alis ni Ate Agi sa amin. So, malay mo, nagbabakasyon lang, <laughs> ganun. 'Diba? So, malay mo dumating yung time na, ano, makabalik ulit siya. So, hindi ko naman sinasarado yung, ano, yung parang moment na yun. Ayun. Ito nga guys, i-check out nyo pala to sa TikTok shop ko ha. Kasi from 349 pesos o 399 pesos pala, ma-check out nyo ngayon ng 169 pesos. 169, 250 ml na, 20 times intense puti. Tapos nakakaputi to ng mga kilikili, singit ko yung, diba naglagay ako kanina, tingnan nyo wala siyang white cast oh. Tapos parang sobrang smooth, very lightweight, parang wala kang pinahid at super bango pa. Tapos kung gusto mo naman na trio lotion, from 1,000 plus tatlong lotion, mabibili mo sa TikTok shop ko ulit ng 399 pesos. Tatlong piraso na, ayan. Kaya i-check out nyo na lang. Tapos ayun nga guys, bago umalis si Ate Agi, kasi sa amin natutulog si Natnat, diba? Bago umalis, ginising ko talaga si Natnat. Binuhat ko, Ate Agi, para makapagpaalam ka. Kasi umaga umalis na si Ate Agi dito sa amin. So pinabuhat ko muna sa kanya. Tapos yun, nagpaalaman muna sila. Kasi syempre, napamahal talagang mga anak ko din kay Ate Agi, ganun. And kami rin naman, alam mo yung parang, Ano, parang ang nakakapanibago. Siyempre, lagi ko nakikita din yung pagmumukha ni Ate Agi dito sa bahay. Tapos parang bigla-bigla, hindi ko na rin, ano, kasi ganun. Ganun talaga siguro ang life. Pero syempre, kung ang dami nagko-comment na ano daw yung dahilan, dahil ang buti-buti daw namin mag-asawa, imposible daw walang dahilan kung ba't daw namin pinaalis or what. So, hindi po namin siya pinaalis. Siya po yung kusang nagpaalam dahil nga sa mga bagay-bagay, yung mga nasabi ko kanina. And, ayun. Siguro naranasan nyo na rin naman sa trabaho yung mga ganun. So, hindi ko inaano kung sino man yung tama o mali. Ako nga, parang hanggat wala kang proof, eh, hindi naman ako nagko-conclude ganun. Pero syempre, siguro parang feeling nila parang oven toaster na rin yung <laughs> bahay, na parang kailangan may umalis, may matira. Eh, gusto na nga rin umalis nung isa. <laughs> Talagang pinipigilan ko lang. Kasi nga syempre, di ba? Basta, ayun, ayoko na lang i-elaborate. Kasi ayoko nga talagang sabihin kung bakit nga siya umalis. Ayoko talaga magkwento. Basta ayun lang, wala akong masasabing negative kay Ate Agi. Ayan. Meron man mga imperfections, pero part niyo ng life. So, ako, love ko si Ate Agi. And love ko yung mga staff ko naman. Ayun nga, hindi maiiwasan eh. Minsan eh, kahit walang problema sa amo, yung mga staff naman ang nagre-wrestlingan sa bahay. <laughs> Yung parang ganun. So, ayun. Pero alam ko naman na kayang-kaya ni Ate Agi din sa outside world ni bahay ni Ate Rosmar. <laughs> Kasi tinan mo, syempre, di ba? Yan, kaya support-support niya na din si Ate Agi sa mga vlog niya, sa mga videos niya, ganun. Yaya Agi. Ngayon daw, eh, Ate Agi na raw siya, di ba? Updated ako. I miss you, Ate Agi. Kung nasan ka man, mag-ingat ka palagi. And, ayun. Nakakapanibago lang. <laughs> Nakakapanibago lang talaga. Kasi, imagine mo, parang ilang taon din ba yun? Kasi kinasal kami ng asawa ko. Siguro 2022. Ilang taon si Ate Agi dito? Parang 3 years ata, ganun. Ayun nga, eh, nung gabi kasi nung nagdesisyon na siya na parang uuwi na daw siya sa umaga. Sabi sa akin ganun. Eh ako naman, syempre parang ang hirap naman na pipigilan ko. Kasi nga parang gusto na umuwi, ganun. Kasi nga parang oven toaster na yata yung nararamdaman nila, ganun. So, ayun. Ayan. Pero syempre, life goes on. Life goes by. <laughs> Ano, minsan talaga, may mga taong darating sa buhay mo and aalis din sa buhay mo. May mga tao talagang ganun. So, walang permanent. Pero may mga staff naman ako na umalis, na bumabalik. So, hindi ko sinasarado yung pinto. Ayan. Hindi ko sinasarado yung pinto. Malay nyo, malay nyo. Yun. So, ayun. Dami kasing chismosa, tanong ng tanong. Ayan na, parang hindi na kayo magtanong ng tanong ng paulit na paulit ng paulit.
Kaya nga kanina, di may post nga kanina si Ate Agi. Sabi ko dun sa mga staff ko eh, chinat ko eh, kayo kasi, tama na, tama na ng chismis, umalis na si Ate Agi ng maayos, huwag na kayong chat ng chat kay Ate Agi na kung ano-ano mga about dito sa bahay na mga puro naman hindi totoo, mga ganyan-ganyan. Kasi yun yung nakakaloka yung iba kasing staff, mga ganun. So sabi ko, huwag na kayong chat ng chat kay Ate Agi, patahimikin nyo na yung tao, okay na umalis siya, okay na siya na umalis siya dito. Huwag nyo nang chismisan na gatungan ng ganito, ganyan, ganyan. So sabi ko sa kanila, sige, yung mga chismoso na yung staff namin ngayon eh, kako, sumama na kay Ate Agi. Yung parang kumbaga, umuwi na rin. Sabi ko ganun. Kasi nakakaano, alam mo yun, doon ako naaano, parang, di ba parang masarap na trabaho na lang, work, work lang, ganun. So ayun, ubos na yung oras. I love you, Ate Agi. Mamimiss kita.